Ang pag-asa ay isang garantiya ng maliwanag at walang problemang hinaharap. Subalit, sinasabi sa atin ng Bibliya sa Roma Kabanata lima, mga talata tatlo hanggang apat, at hindi lamang gayon, kundi nagpapakagalak tayo sa ating mga pagbabata, sapagkat nalalaman natin na ang pagbabata ay nagbubunga ng pagtitiis, at ang pagtitiis, ng pagpapatunay, at ang pagpapatunay, ng pag-asa. Ipinapakita ng mga talatang ito ang paradoxa na ang tunay na pag-asa ay kadalasang nagmumula sa pagtitiis ng mga pagsubok, na nagmumungkahi na ang pag-asa ay nabubuo sa pamamagitan ng mga hamon sa halip na pag-iwas sa mga ito. Yakapin ang banal na ironiya na ito at hayaang pagliwanagin ang iyong araw. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at tumanggap ng isang inspiradong pag-iisip sa loob ng mas mababa sa isang minuto sa bawat episode, na nagpapalakas ng iyong diwa ng mas mabilis kaysa sa pag-serve ng iyong kape.